Happy birthday, Tatay Rannie! We love you!
Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tatay Rannie!
Tay, happy birthday!
Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay! Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tay!
Happy birthday, Tatay Rannie! Happy birthday, Tatay Rannie!
Ito ang Oplan Shelter, ang tahanang naitayo upang bigyan ng pag-asa ang mga bata. Tahanan para sa bagong buhay, tahanan upang matuto sa maraming bagay, at tahanan na magbibigay ng maayos na kinabukasan. Ang lahat ng ito ay dahil sa tatay ng bayan, Tatay Rannie Ludovica.
Tay, happy birthday, Tay. Tay, salamat sa'yo, Tay, dahil naging tatay ka sa amin kahit walang tumayo sa akin tatay. Ikaw yung tumayong tatay sa akin. Nagpapasalamat din po ako ngayon year na to ay po ay magpatapos na po ng pag-aaral. Hindi niyo po kami pinabayaan, hindi niyo po kami iniwanan kahit anong pagsubok na nararanasan niyo. Yung wish ko po sa'yo, Tay, na maging malakas ka po. Huwag ka po mapapanghinaan ng loob, lagi ka mag-pray. Kasi lagi mo kasama si Lord.
Happy birthday po, Tay. Maraming salamat po, Tay, sa pagtulong niyo sa amin, Tay. Maraming salamat po dahil nakakapag-aral po yung mga kapatid ko. Maraming salamat, Tay, sa mga tulong na nagawa mo sa amin. Maraming salamat po. I love you, Tay.
Salamat po kay Tatay Rannie na binago niya po kami upang mapag-aral na maayos ang meron kami matibay na pangarap. Happy birthday po ulit, Tay.
Dahil sa tahanang binuksan ni Tatay Rannie, maraming bata ang unti-unting naabot ang kanilang mga pangarap. Ang Oplan Shelter ng Tatay Rannie ang naging pundasyon para makapag-aral at makamit ang kanilang mga diploma.
Hello po, Tatay Rannie. Salamat po, Tatay Rannie.
Hi, Tay!
Hi, Tay! Tatay Rannie!
Hi, Tay! Hi, Tay! Tatay Rannie!
Hello, Tay!
Hello! Hi, Tay!
Tatay Rannie, maraming salamat po sa suporta sa mga bata at suporta po sa aming mga guro. Maraming salamat po at congratulations muli sa mga learners.
Para sa pamilya ito.
Kayong lahat na graduate, bibigyan ko ng 52,000.
Pakainin mo sila sa ano, sa Mang Inasal.
Tatay Rannie, salamat po sa mga naitulong mo po sa akin. Salamat po sa lahat ng ginawa niyo para sa amin. Tatay Rannie, maraming salamat po kasi sa inyo ko lang po naranasan yung pagiging tunay na tatay at minahal niyo po kami, Tatay Rannie, nang higit pa sa hindi namin inaasahan.
Tay, salamat po kasi dahil sa inyo nakapagtapos po ako ng pag-aaral. Tay, kundi dahil sa inyo, hindi ako makakapagtapos ng pag-aaral.
Malaking pasalamat ko sa kanya kasi naging tatay siya sa amin at maraming salamat sa pagmamahal niya, hindi kami niya pinabayaan at maraming salamat sa pagkupkup niya sa amin.
Happy birthday po, Tatay Rannie! Maraming salamat po sa suporta niyo sa amin. God bless you po.
Hello po, Tay. Happy birthday po, Tay. Wish ko lang po sa inyo, Tay, ano po, maging mahaba po po yung buhay niyo na marami po po kayong matulungan ng mga bata na katulad namin na nahihirapan na po. Mga walang pamilya, Tay.
Happy birthday, Tatay Rannie. Ang wish ko po sa'yo na maging konsehal ka po. Ayun lang, Tay. Happy birthday!
Happy birthday, Tatay Rannie. Maraming salamat sa mga binigay mong sakripisyo sa amin at maraming salamat sa pag-guide mo sa amin dito sa shelter.
Happy birthday po, Tatay Rannie. Ang wish ko po sa inyo, mas lalo pa po kayong gamitin ng Panginoon sa katulad namin mga kabataan para mas lalo pa po kami mabigyan ng pag-asa, Tay, para bumangon sa buhay, Tay. Happy birthday ulit, Tay. Maging malakas ka. Thank you po.
Dito sa Oplan Shelter, ang mga itinuturing na anak ni Tatay ay tinuturuan ng disiplina at mga gawaing maghuhubog sa kanila mula sa paghahanda ng kanilang mga pagkain.
Ang pagluluto po dito, by leader po. MWF po kaming luto. Tapos, yung isang grupo po, TTS na luto. Tapos yung isa po, Sunday po yung luto. Luto po namin ngayon munggo.
Disiplina sa pag-aayos ng kanilang mga gamit. Tulong-tulong din ang lahat sa paglilinis ng mga kasangkapan at marunong din silang maglaba ng kanilang mga kagamitan. Malayang nakikipaglaro at nakikilala ang mga bagong kaibigan. At matapos ang isang araw ay may maayos at komportableng tulugan ang bawat isa. Ang kanilang nagsisilbing tagagabay na si Ma'am Lorna ay saksi sa pagmamahal ng ating Tatay Rannie sa mga bata.
In-invite ako ni Consi dito, mag-usap kami. Tapos, yun yung first time talaga na nakita ko talaga na may umiyak na lalaki talaga. Nung nagkukwento siya, ang natandaan ko na word niya eh, kung hindi ako tatayo, Lon, sa mga batang yan, sino ang maninindigan sa kanila? Ako kasi, Lon, sabi niya, awang-awa ko dun sa mga bata eh. May mararating sila eh. Kaya lang, ano nga bang kakayanan ko para gawin to? Eh, konti lang, wala naman ako maraming, ano, wala akong maraming pera para gamitin dyan.
Sa kabila nito ay naging matagumpay ang Oplan Shelter at patuloy na tumayong ama si Tatay Rannie sa mga batang minsang dumaan sa pagsubok sa buhay. Kaya naman ang mga bata dito ay gayon na lamang ang pagpapasalamat sa kanya.
Thank you, Tay Rannie, kasi nakilala ka po namin. Wish ko lang po sa birthday mo, Tay, na maging masaya ka po, Tay. Huwag ka po mapagod sa mga pangarap mo sa buhay, Tay. Nandyan kami para sumuporta po sa'yo, Tay. Happy birthday, Tatay Rannie. Thank you po.
Happy birthday po, Tatay Rannie. Tatay Rannie, wish ko lang po sa'yo, Tay. Maging masaya po kayo sa birthday niyo, Tay. Love po.
Happy birthday, Tatay Rannie! We love you! Tatanda at lilipas din ako, ngunit mayroong awitin, iiwanan sa iyo, alaala, dahil minsan mo kaming minahal.